Hi guys! Welcome to my channel, Florinda's Mix two point zero. So, ngayon guys ay magluluto po tayo ng sopas para sa aming hapunan. So, dahil maghapon ang ulan guys, so naisipan kong magsopas para makahigop tayo ng mainit-init na sabaw. So, dito guys ay hihiwain ko na muna ang bawang at sibuyas. Ito guys, babaran ko to ng ano, ah, huhugasan ko lang siya sa mineral water. Yung ating macaroni. Yan, hugasan lang natin.
Yung malalaki nating luwag, wala na, di ko na nakita. Kung may nanghiram ba. Kung may mga kahoy na hawakan, wala na. Kung alam ko na saan. Ano yan? Wala, Joy. Ito na guys, i-ano na natin yung bawang at sibuyas. Bawang, sibuyas. Star margarine. Pasensya na kayo sa plato guys. Malaki. Yan, isunod natin to ang ating manok. Brown brown muna. Manok. Tapos i, i ano ko rin itong ano, yung balat ng manok. Nalagay ko rin to. Yung balat ng manok. Isama natin to. Yan. Ito yung ating macaroni guys. Inano ko sa, binabad ko sa mineral water. Hinugasan ba? Hinugasan. Guys, akin lang to guys ha. Ganito ako magluto. Sarili kong pamaraan. Hinugasan ko ng mineral. Yung ating macaroni, pasta macaroni. Ayan. Hindi ako naglalagay ng hotdog sa sopas. Hindi ako kumakain ng hotdog. Wala man sa bala ko sana na magsopas. Eh, sabi ng kapatid ko kanina, walang kayo sopas. Napaisip tuloy ako magsopas kasi masarap magsopas ngayon lalo ng tag-ulan. Sarap, humigop ng mainit na sabaw.
Ayan guys, ipa-brown brown muna natin. At ayan guys, ilagay na natin itong manok. Halagang fifty pesos na manok guys. Oh. Tipid-tipid. fifty pesos na ang manok. Ano yun? Pa-brown brown muna natin. Pakatasin muna natin ang manok. So ayan guys, pakatasin muna natin ang ating manok. Dahil wala tayong takip, ito yung aming takip na original.
No, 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 no.
<laughs> Takip namin original. Yan. Pressure cooker. <laughs> Pressure cooker na tinatawag ko. Yan ang aming original na takip. At ayun guys, medyo nangangamoy na siya, kumakatas na. After five minutes, minutes, ukayin natin. After five minutes, ayan na. Pakita ko sa inyo guys. Ito yung forma na ng manok. Ganyan lang kakaunti guys. Ayan. So, ayun. At ilagay na natin ang ating chicken cubes. Ilagay na tayo ng chicken cubes. At naglalagay din ako ng patis guys. Inubos ko na yung patis. Inubos ko na. At pagkatapos niyan, ay ilalagay, ilalagay ko na itong ano, yung macaroni na hinugasan ko. Oo.
Yung pong hinirap ni Marcel ng galon, sila kanila.
Mm-mm. Ayan. Ukay, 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 ukayin. Ito yung nakaharang, ang aking takip. Ukay, ukayin guys. Mamaya, lagyan ko na yan ng tubig. Tubig.
At ngayon, magkuha ko ng tubig ng mineral. Mineral, kay mineral man ang ihugas ko dito. Wala akong ibang gagamitin gulay nito. Wala, wala akong chopsuey, kaya repolyo lang. Walang chopsuey, kaya repolyo lang. So, dalawa natin. Wala na kaming tubig guys. Walang laman ang aming ano. Walang laman ang aming tangke. Ayan. Hugasan ko ulit ito ng ano, mineral. Pagkahiwa-hiwa ko nito, ibabad ko ito sa ano, hiwan ko ng, hiwa-hiwan ko ng ano, mineral. Ang gusto ko guys, sa sopas, maraming gulay. Kaya iubos natin to. Kasi yung binili ng anak ko ay isa't kalahati, marami. Medyo mura pala itong repolyo ngayon. Ayan. Ayan, gusto ko iubos talaga ito lahat. Gusto ko sa sopas, maraming repolyo. Ayan, maglagay na pala tayo ng tubig. Lagyan na natin ng maraming maraming tubig. Mas, mas gusto ko kasi sa sopas may mga may sabaw-sabaw. Ayan. Dagdagan pa natin ito ng tubig mamaya pag ano, pag malata na siya. Ayan. So, babalikan ko kayo mamaya guys. Hintayin lang natin na malata na. Tapos hiwa-hiwain ko rin itong isang buong repolyo na ito. Ayan. Ito na ang ating sopas. Linagyan na natin ng pamintang durog. Sunod, lagyan natin ng So, ayun na guys. Papakuluin ko na lang ng siguro mga five minutes para ilunod ko na rin ang repolyo. So, ayan guys. Dahil gutom na gutom na raw ang aking asawa ay ilagay na lang natin tong repolyo. Ayan. Ang daming repolyo guys. Mahilig po talaga ako sa gulay. Paborito ko repolyo. So, ayan. Ganyan karami ang kanyang repolyo. Ayan. Masyadong sticky ito. Hindi tayo makahigop nito ng ano, maraming sabaw. Maganda sana kung chop suey pa ang nabili nila. Para may mga carrots sana. Yan, super kalan po yung aming gamit lang na lutuan guys. Ang importante may malutuan. Buti nga may super kalan. Dati kahoy talaga kami. Alam mo naman guys, alam niyo naman. Kahit nandito tayo nakatira sa Maynila, Manila, pero pobre man gihapon. Ayan. Kung ano yung panginabuhi sa probinsya, pareho lang dito sa Manila. Ayan siya. Ayan na siya. Focus natin. So, ayan na ang ating sopas. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Kain na kami ng hapunan.
So ayan na po guys, uh, balik kakain na kami ng sopas. Uh, kanya-kanya pala kami ng ano, no, plato ni partner. Bali si partner, katabi ko lang po. Kumakain na rin po siya ng sopas pero yung sa kanya ay linagyan po niya yung ng kanin. Sa akin naman po ay puro sopas lang. Dahil paborito ko ang sopas guys. Wala ng kanin-kanin yan, puro carbohydrates. So yun lang guys, no. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video dito sa aking pangalawang channel guys, Florinda's Mix two point zero. Uh, sa lahat po ng aking subscribers dito guys, maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat po na makapanood ng aking video na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-bell all niyo na rin po para updated kayo sa aking mga video. So papasensyahan niyo na guys no, na minsan ang ating video ay walang kwenta. <laughs> Para lang, para lang guys na may mai-content, may mai-upload tayo. So salamat salamat sa lahat ng aking subscribers. Salamat po sa inyong walang sawang suporta. Sana po support niyo rin po ako dito sa aking pangalawang channel. At saka nakapanood ng aking premiere ngayong gabi na ito guys. Maraming maraming salamat. Salamat po talaga sa inyong lahat. So ayan guys, panoorin niyo na lang akong kumakain.